What's up, what's up, what's up mga higala? Good morning. It's a new day once again. Kamusta po ang lahat? Ayan, sa mapagpalang araw po. Uh, update, update lang po tayo ngayon sa ating mga pananim, ano, dito sa ating uh, urban gardening. Ayan, nakakatuwa ho dahil yung mga pananim natin, ayan, eh lumalago na ho. <clears throat> At nakakatuwang isipin na matagal tayong nagtanim pero wala pa tayong naani dahil nagkandamatay, no, pag hindi talaga naalagaan sa dilig. Nagkandamatay sila. So ito, panibagong tanim na naman to. Diyan na sa loob ng garahe. Naarawan pa rin naman siya. Kaya yan, malago siya. Inaalagaan ko talaga sa dilig yan. Sinong una kong tanim na nakasa, nakasabit o nakahang doon sa gilid ng bakod, nangamatay nga po siya dahil hindi laging nadidiligan. Uh, tuyot yung lupa niya. Uh, by this time, sinisecure ko talaga siya. At nang magkaroon tayo ng magandang outcome naman, ay mga papakinabangan natin. At isa pa hong nakakatuwa dahil itong ating kalamansi, no? Itong dalawang puno na to na medyo malaki. Ayan, nagkaroon na siya ng bunga, mga friends. Ayan na, mga higala. After how many months or uh, almost a year na, ay may bunga na rin siya sa wakas. Ayan, nakakatuwang isipin na talagang pinagtsatsagaan mo siya. Nakikita mo yung resulta. Uh, ayan, oh. Tagal ko rin nag-antay dyan. Actually, nung binili ko po yan, kasi grafted po yan eh. May bunga na siya. So, naka-harvest na ako dyan nung unang bunga nung pagkabili. Malalaki yung bunga dyan. So, after nun, napabayaan din na nag-ano pa rin siya, na muntik na siyang mamatay. Ay, buti naagapan ko. Kaya yun, ngayon, alagang-alaga ko na sa dilig yung mga yan. At nilagyan ko rin ng abono yan o pampataba yung dalawang ano na yan, kalamansi na yan. So, salamat sa Lord at yan, may resulta na. Nagkaroon na siya ng bunga. Bagamat hindi siya hitik sa bunga, no? Pero nung namulaklak yan, ang daming bulaklak niyan. Pero ilan lang yung nagiging bunga. Yan. Pero salamat pa rin dahil may bunga na siya. Nakakatuwa talaga na makita mo yung mga pananim mo na may bunga na. Siyempre, kumbaga, ito yung reward mo sa paghihirap mo, di ba? So only, ano lang, hmm, yung mga plantitos lang, plantitas na nakaka-relate dyan, yung mga magsasaka. Ayan. Siyempre, nagtatanim tayo dahil may inaasahan tayo na resulta, di po ba? So ayan mga friends, salamat sa Lord, no, dahil inalagaan din ng Lord yan. O, di ba? At lipat naman tayo sa labas. Yan, papakita ko rin sa inyo dito isa pang magandang nangyari, no. Yan yung mga ano na yan, tanglad na yan. Yan.
At may kalamansi ako dito. Ayan, kalamansi ho yan. May kamatis din dyan. At eto, ito yung isang nakakatuwa pa mga higala. Yan, yan yung ano na yan. May bunga na rin yung sili natin sa wakas. O, di ba? Nung namumulaklak yan, hitik din sa bulaklak. Tapos ngayon lang talaga na ano yung bunga niya. Ngayon lang may lumabas na bunga. Yung mga unang bulaklak niya, nalalanta lang at nalalaglag. So this time around, may nakita na ako isang bunga. Ayan, salamat talaga sa Lord. At meron na naman siyang bunga. Ayan. At dito may kalamansi din ako na inatake din ng peste. Wala akong pesticide. Ayan. Pero nakakatuwa dahil yan yung maliit na yan. Bulaklak na yan. So ibig sabihin may antay na akong bunga pag natuloy-tuloy yan. Yan. Yung bulaklak na yan. Mataas na yung puno na yan. Matangkad na. At yung mga dahon, no. Lagi kong binabawasan o tinatanggalan ng mga dahon yan na sinisira ng mga peste. Ha? Ito naman part na to dito. May ano rin to dito eh, may kalamansi. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito, yan. Ang ganda rin yung tubo ng kalamansi na yan. O, di ba? O, malago siya. At ito, alugbate. Ito naman, may tanglad. Ito naninilaw na dahon. Pakwan yan, watermelon. O, ito, yan yung vines niya ng pakwan. At yan lang po na mga friends, mga higala, yung update natin, no? Ah, nakakatuwa talaga na makita na may bunga na yung ating mga pananim, ah, dito lang sa gilid ng bahay, no? Salamat po mga friends. See you on my next video. God bless. Babush!